Let's go back to Jollibee, come on down.
Jollibee! Picture daw!
Good morning!
Good morning po mga kabeshi! At ngayon ready na kami sa pag-attend sa birthday party. Bali, first time po nila makapag-birthday sa Jollibee naman.
Nakikipag-birthday yan po. Yan.
Salamat sa pag-invite, Ron and Janelle. Happy birthday, Fabiana!
At ito po ay dati kong kasamahan sa ano, oo.
Eye in the Sky. Sa Wayne at Motion.
Dati kong kasamahan po sa industry ng photography, si Papa Ron.
Hmm.
Ay ngayon ay taga-U S na sila.
Wow.
Tapos umuwi dito para mag-celebrate ng kanyang birthday at ng kanyang anak na birthday.
Oo. Birthday ng anak niya, two years old.
At
At may regalo kami ba, ni, ni Bobby at ni Aye. Yan, bale, meron tayong, binili ko na ito sa Kabeshis merchandise. Two years old, daddy.
oh.
Parang kasya na ito, no? Ito ay Moana.
Yes. Thank you, Mami.
So, yan.
Yan.
Saka, so instead na bumili ako sa Malabas, sa Kabeshis na ako nabili, daddy.
Kami po ay excited na. Yes.
Kaya, yung mga magre-regalo po, you can message me. Tapos ay pwede niyo pong iregalo sa inyong mga, pa, um, mga kaibigan na magbe-birthday.
Pamangkin or yan.
Anak, inaanak.
<laughs> Ganda nga naman yan.
Ganda, no?
Yes.
Dami na nagtatanong.
So, yun ay two years old.
Mm-mm.
At saka si Ron ay thirty years old.
Ay, ano regalo mo kay Ron?
Oo nga pala. Yung Kabeshis wine.
Wala ka na regalo. Kabeshis wine! Wow!
Yes.
Panregalo talaga, no? So, yun mga kabeshi, nandito na po kami sa Jollibee. Dito po ito sa Tagaytay Bypass Road. At nauna nang bumaba si Daddy dahil siya ngayon ay shooter.
Search for your vehicle on the
It! Check din po ni Daddy kung pwede nang bumaba kami para makapag-play na po itong mga bata. Sa Jollibee! Woohoo!
Um, may inis mamaya.
Ayan mga kabeshi, si Daddy po ay pre-prepare na nung kanyang camera. At pinuntahan kami at sinabi sa amin na kami daw ay mamaya na lang at inaayos pa din yung taas. Yung family members ay nag-aantay pa din at magulo pa rin daw po doon. Sabi ko dito na lang kami at papatulugin muna si Bobby. Mamaya si Bobby di na makakatulog iyan.
Nasaan yung dead?
Ayan mga kabeshi, mga hindi na po mapakali. Hi guys!
Adi.
Hi guys!
Adi.
So kami po ay papasok na doon sa Jollibee.
Oh.
<laughs>
Oh.
Hi guys!
Adi.
Baba na kami at hindi na mapakali mga kids. Ah, dito na sa loob. Daddy is inside. Tara, let's go. Cute naman ito mga to. Halika na ay.
Dali na.
Sa Jollibee.
Dali na.
Dala ko na yung aming regalo. Saka yung gamit ni Andres at Bobby. Kaya na mama, pasok na po kayo. Ah, tara na, doon daw sa second floor. Let's go.
Up, mommy.
Yes, let's go up. Una na si Andres, tuwan-tuwa.
Ah, nandito na sila!
Hello.
Andre!
Ano yung team ni Daddy?
Kukunin ko mamaya yung anak.
Alin?
Kahit mamaya na, anak.
Hindi na. Hindi na siguro. Wow! Uh, may guest list pa daw eh. Picture taking muna sila. Isa Lola!
Ang dami, ang dami niyo ng ano ah, power.
Pakita ko lang po kayo. Hello po. Si Ma'am Jen. <laughs> Andres, bless! Medyo ano po si Andres. Picture taking. First time umattend ni na Andres sa Jollibee party. Oo, birthday party.
Nakagutom na yan.
Ha? Laki na. Magti-three na yan.
Uy, para siyang foreigner.
Bless. Say hi!
Hindi mo nga sasabi, anak ko, hindi lang ito nabuntis, baka sabi anak mo.
<laughs> Hindi lang nakita.
Oo.
Ayan po yung kamukha ni Daddy ng bata.
Ah, kaya pala.
Oo, Villanueva. Opo. Sa side nila.
Mukhang foreigner eh. Hindi, ito ang kamukha niya talaga.
Ah. <laughs>
Malako, babae na yun, nagdidim sila eh.
Ah, nga po. <laughs>
Oo.
Sana nga makababae na.
Oo.
<laughs> Para kumpleto ang team.
Oo, why not?
<laughs> Ayun ang birthday girl. Ang cute. <laughs>
Oh.
Pakabibo. Ah, si Cheese.
Dance, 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 dance!
Paka-cute. Ah, pakabibo na.
Cheese! Pretty! Pretty, pretty!
Hello. Lagay mo yung ano mo, King. Hi, King. Pakita ko sa'yo. Happy birthday to you. Happy birthday, Fabiana, A K A Patani.
Trata ko ni ano eh. Kinontrata ko ni ano eh.
<laughs>
You say, flying kiss.
Sino eh?
Flying kiss.
Flying kiss. Flying kiss.
Flying kiss.
Baka pretty naman, no?
Beautiful eyes.
Manang-mana sa mommy.
Walang nako sa
Kung may patoto yun, sa akin yan.
Sala, salamat sa lahi.
<laughs> Pretty.
Salamat po.
Who's pretty? Pretty!
Sabi ko, yung last name naman nasa iyo, okay na yun.
Oo, tama.
Okay na yun.
Saka yung talent daw eh. <laughs> Umokay lang.
Sige na nga. Sige na nga.
May balloon si Bobby. What happened?
One, two, three.
Cute ni Bobby.
Andres nasa lola naman. Bobby namin! Like the balloons! Di pa nagsisimula pero cuteness overload na.
Namimi, ayan, ganyan lang, ganyan lang.
Hi. Hi! Oh, where them? Where? Yes! Happy birthday. Later, Jollibee will, be, Jollibee will dance. Oo, mamaya may Jollibee.
Hindi ako nag-jive. Kiss mo nga rin, kiss mo nga.
<laughs> Jollibee dance later. Tapos na kayo? Ha? Stroller? Ating nga na yung ibang bisita ni Ron. At sina Ma'am Jen naman, nag-greet na namin sila.
No.
<laughs>
Happy birthday!
Paos.
Fabiana. Happy birthday, Fabiana.
<laughs> Si Andres pa yung nagpapababy ngayon.
Pagod na agad?
Oo, mga pagod na. Gulat sila kay Bobby, oh. Nakaya, tinan mo yung yakap niya, oh. <laughs> Yakap na yakap. Ay. Tita Jen. <laughs> Si Bobby po ay tulog na. At si Mama Sonia ang may hawak. Ay kinukuha ni Daddy yung stroller ni Bobby. Dito muna kami ni Ai para maiba yung kanyang mood. At siya'y parang overstimulated. Ma- naiinis, grumpy. Kaya sabi ko dito muna kami. Yan, para may time siya for himself. Hopefully mamaya ay okay na yung mood niya. Meron palang Jollibee mamaya. Ayun na nga ang tabayanan natin mga kabeshi. Tulog na si Bobby. At itong gift ay ilalagay na natin doon. Sina Andres ay. <laughs> Ah, dito pala yung mga gift. Wow! Picture kayo doon, Daddy. Yan ang gusto ni Andres. Yan ang gusto ni Andres, yung yakapin mo muna. Time kayo together.
Mga kids.
Wow! Hello! I'm Andres.
They say Andres. This one, Andres.
And this is...
You, yes. This one for Bobby, mommy.
Lagay ko kay Bobby.
Yeah.
Nilagay ko din po yung kay Bobby. Cute naman ang Bobby namin. Sabi sa akin ay malakas daw ang appeal ni Bobby.
Clap your hands together. Yeah! Welcome to the world of Jolly Sounds.
Diana. Hey! Clap your hands together. Let's go!
<laughs> So, hindi ko yung Santo Niño.
Taas po ang kamay. Itaas ang dalawang kamay.
Taas your hands.
Ayan. And shake your hands.
Oh, naka-hands.
Shake your hands.
Shake your
Let's go. Shake your hands.
Very good.
Oh, very good.
Para sa ating first step, tayo ay mag-wisik lamang ng apat na beses, okay? Again, wisik tayo ng four times.
Ayan. Ah, sabay-sabay tayo. We set three, two, one. Let's go. one, two, three, four, five, six, seven, eight.
After nyan, tayo naman ay magkukuson.
How about Tayi?
Magkukusot tayo.
Yes, you
Okay?
Okay, one, two,
can.
two, three, four, seven, eight.
three, four, five, six, seven, eight.
Look at the other kids, oh.
Very good. For our next step, tayo naman ay mag-roll lamang ng kamay or magbaba.
Look at Nanay.
Go!
Nanay is dancing.
Okay, clap your hands.
Clap your hands.
Clap your hands together.
Okay, let's go.
Let's go! Yung pinakamagaling sumayaw, ha? Yung talbugan si Daddy dito sa harapan. Let's go! And try the beat. Alright, let's go. Mag-wisek, wisek, let's go! Gusto! Balaw! Clap your hands together, let's go! Wait lang, Kuya Sajid. Ayan. May nakikita na ako.
Ah, sino?
Ayan, ama, dito ka. Nasa gilid!
Sticker.
Tatlong sticker ko, tatlong sticker one five.
Yes! Nasa gilid po yan! Ayan, sige natin yun. Nasayang naman yung one five.
<laughs> Wala pala.
Sabi mga kita mo, Fabiana, mga gipet.
<laughs>
Yes.
Grabe dismayado sa mga mukha, ha?
Wala pala.
Ayan.
Sige, kuya. Okay. Maraming maraming salamat po.
Ayan.
Palakpakan na. Si Kuya, bata ka pa, huwag madali ng buhay.
Play there.
Okay na yan.
Okay, Andres.
For our next game, our next activity, kids, it is what we called My Jollibee, My Jollibee, Make a Longest Breath, or Longest Happy Birthday. For the mechanics, okay, listen. For the mechanics, all you have to do is to greet our birthday girl, Fabiana, a happy birthday.
Say happy birthday. Say happy birthday.
Like this. Happy birthday, Fabiana.
You can do that, Andres.
You have to prolong the last
Happy birthday, Fabiana.
letter or syllable. Mamili na lang kayo dun, ha?
Oo.
Okay, let's start with Kuya Elian.
Andres, happy birthday. Iyak na, hindi na sumali si Andres. Happy birthday.
twenty-eight
Wow!
Ah, haba, grabe.
May practice pa naman kami sa bahay.
Dito ka lang, Kuya Alo. Oo, ayan, Kuya Alon, stay ka lang dyan. Sumama lang si Kuya.
Bigyan ko na lang ng balon.
<laughs> Kadikit na.
Malamig ng mga bata.
Ayan, oh, thank you so much, K P. What's your name?
Si Bobby, masarap lang ang tulog dito. Ah.
Tasha. How old are you?
Malamig ay. <laughs>
Okay. For our next game, our next activity, kids, it is what we call the My Jollibee to do is to stand up or remain standing.
Oh.
Kapag sinabi daw po ni Kuya Sajid, ang apple or mansanas, kailangan niyo lamang daw pong tumayo o manatiling nakatayo. But when you say banana or saging, all you have to do is to sit down or banana uupo. Okay, let's try. Stand up.
Apple, stand up.
Banana.
Banana, sit down.
Banana. Apple. Banana.
No, Andres.
Apple. Mangga. Wala mangga doon, kids.
You just stand up and sit down.
Okay, this time, Kuya Ruru, makinig maigi para sa ating.
Okay, listen.
Okay, para sa ating first kids.
Thank you po. Thank you, Andres. <laughs> Ako na. <laughs> Mommy na lang.
Ah, thank you so much, Jolly Kids. Pwede na kayo bumalik.
<laughs> Andres, for you.
Maraming maraming salamat. Yes, ayan. Asan si Marjorie?
Na-unbox ni Andres yung binigay sa kanya ng Jollibee. What is that?
Galen!
Wow!
Marjorie Galen.
There's something inside. There's a pe pencil and activity book.
Asan na sila? Jonah! Ito po, Jonah.
Wow, coloring.
Asan po si Jonah?
Okay, you just...
Joy! Asan si Joy?
Good job, Andres.
Ate Joy, asan sa akin?
Ah, ay po!
Muna ang team.
Oh, sayaw!
Bata, bata.
Bata-bata, baba-baba, oh yes, takbo!
Bata, bata. Oh,
At tatak, saya na!
Pasay, pasok sa Ang team.
Ipasok agad!
Bata.
Ayan na, sabi ko na nga. Oh yes, ayan ang facial expression. Ayan na, ayan ang progressive, pasok na ang lobo. Ayan na, sayaw! Oh, bata-bata! Baba-baba! Oh yes, hinalo-halo mo na sir ah. Ah, punta sa likod! Lumipad! Ayan!
Ay,
Habol! Sayaw! Sayaw! Bata, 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 bata! Yung boy, hindi natin nakita si sir.
Ah, Sir Sandy.
Oo. Ah, kabila!
Okay, kabila.
One more! Kabila!
Ah.
Oh, hagod!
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 Yes.
Isa!
Okay, can eat na, Andres and Mama. Okay, eat. Andres, pray na tayo. Pray. Thank you, Jesus, for this food. And naantok na po si Andres. Papakainin ko na. Kain na din, Mama. May spaghetti na mga kabeshi. Si Mama po'y kumakain. Actually, ito ay for tita. Oo nga. Kay Andres.
Sa kids po, yung dalawang kids po niyo. Thank you.
Salamat. Nagsiserve na sila ng mga pagkain. Kumakain na rin yung iba. At kabilang namin si Daddy.
Thank you po.
Salamat.
At naibigay na rin yung chicken. May spaghetti at saka chicken. Thank you so much, Ron and family. Kain na rin si Andres. Tinabi ko na yung para kay Daddy doon ah. At sila po'y busy pa. Good job. Gutom lang talaga si Andres ay. Nandito na si Daddy at kakain na din. May spaghetti rin, Daddy, para sa iyo.
Kain na na muna. Ay, ah, may spaghetti ko.
Oo, may pa-spaghetti din.
Salamat, Papa Ron.
Salamat. <laughs>
Si Bob.
Si Bobby. Walang.
Pero may food naman si Bobby, no?
Ah, napakain ko lang si Andres. Mamaya ako. Wow, at may sundae din, Daddy, para sa mga bata. At para na rin sa atin. Kain lang. Yan, kakain na rin ako mga kabeshi. Tapos na si Andres. Kain po tayo. Kain naman ayaw tanggalin ni Andres. <laughs> Pero sa ni Andres yung spaghetti.
Na.
Wow!
Andres favorite. Okay, put here, mommy. Put here. Uh, you will eat. Uh, you will eat this one.
Wow! At kumakain pa kami. Wow!
Yes, best friend.
Jollibee!
Kaway kaway. Let's go, best friend Jollibee, come on down.
Jollibee! Jollibee!
Of course, Mommy and Daddy, together with Ate Diana at Fabiana, samahan natin si best friend sa unahan.
Wow! Andres! Yes, Jollibee!
Nagulat kayo, laki bubuyog. Ayan, Kuya Matmat.
Yes!
Sige, mamaya bibigyan kita ng oras para makasama si best friend Jollibee. Kahit iuwi mo pa. Asa po?
Picture daw!
Best friend, iwas aksidente lamang po, baka tayo tamaan ng kanyang malahiganting paa.
Pe-perform na si Jollibee. Papanoorin namin ni Ai. Lumipat kami ng pwesto. <laughs> Yes, Jollibee will perform na.
Kawawa naman po ang bata.
Jollibee's good. Look. Okay, let's watch Jollibee's performance. Sana ay meron Jollibee sa Infanta na may ganito.
Alright, bago sumayaw si best friend Jollibee, parinig muna ng isang malakas na palakpakan!
Ay kaya lang ay wala. Wala silang kiddie party. Woohoo! Wow!
Alright, this time, best friend Jollibee, when you hear the music, that's secure the floor.
Oh, look at Jollibee, look!
Let's
Oh no, tulog si Bobby. Hindi napanood ni Bobby. Okay. Dance ka dito.
D J Hernan Remix. Wow, sabay-sabay ah.
<laughs> Woo! Dance! Bye! Look at Jollibee.
Once again, our best friend Jollibee!
Jollibee, ah? Let's go!
Wow, Jollibee! <laughs>
Alright, once again, your best friend Jollibee, palakpakan naman dyan! Maraming maraming salamat sa iyo, best friend Jollibee. But this time, paki-forward na ang ating birthday cake.
Jollibee!
At ngayon, Mama and Daddy, ay dadako naman tayo sa ating candle lighting and candle blowing. So, mapagbigay sa kapwa, lalong-lalo na kay Daddy at kay Mommy.
Ayan si Bobby. Gising na si Bobby. Sakto kay Jollibee. Mamaya picture tayo kay Jollibee.
Yes, so palakpakan naman dyan. And for your second birthday wish, kasama daw po si Fabiana.
Pakainin ko na ng spaghetti, mga kabeshi. Hey! Hey, Bobby!
Happy birthday!
Happy birthday to
This time yung mas masaya at mas malakas. Happy birthday!
Jollibee! Thank you! Ayan na, mami. Ayan na. Thank you! <laughs>
Happy birthday!
Where's Jollibee?
Where's Jollibee? Hinahanap ko si Jollibee.
Hinahanap ni Andres si Jollibee na wala.
Wala na si Jollibee. Hi! Si Axel, si Elsa. Wow! <laughs> Sweet naman.
Asan na yung smart? Yung lighter po. Huwag kayo magpakilala para sa lighter mo.
Sweet naman. Si Axel. Ang daming chocolate naman ni Andres. Kakainin na daw niya ito ah. Saka si Bobby. Ang daming snack si Bobby. Happy? Yes? Say thank you po. Hi! Thank you po. Bye-bye! So, ayan po mga kabeshi. Ayan, medyo pagod na ang ating mga attendees ng birthday party. Si Bobby pagod na din, oh. At inaantay lang po namin si Daddy at kami po ay pauwi na. Thank you, Lord. Muli, maraming maraming salamat, Ron and Janelle, and happy, happy second birthday kay Fabiana. Nag-enjoy po ang mga bata. God bless you more and more. Yan na po si Daddy.
Oh.
Tuwan-tuwa na mga kids. Kanina naman ay parang mga pagod na pagod yan.
Bobby!
Pero nung dumating ko,
Nung dumating dito sa...
parang nagkaroon sila ng ano.
Ano, let's go?
Let's go. <laughs> Saya-saya nila.
Bobby! Okay, boys.
Hindi sila daw makapag-enjoy at wala ikaw. <laughs>
Boys, buckle up, buckle up.
Okay, buckle up na. Pauwi na kami mga kabeshi.
Start children off on the way they should go, and even when they are old they will not turn from it. Proverbs twenty-two to six nine.